Stress po ba kayo mga idol? Ito, subukan natin mga idol, oh. Ah, yung mangawil tayo sa tabing dagat, katulad nito mga idol, oh. Ayan, oh. Oh, kita mo, kahit di siya marunong mga idol, oh. Bata pa yan, pero oh, tingnan mo. Oh.
Yan ang mga batak. <laughs> Ay, yan ang mga batak, oh. Pang ano pala itong batak na eh.
Ano yan?
Pang, yan!
<laughs> Mayroong huli yun, natanggal na.
Yan, natanggal!
Ay.
<laughs>
Batang magbatak, anong klase yan?
Yan ah.
Nahuli, nahuli niya yan?
Hoy, kanino yan?
Oh.
Kay Bibe, sa kapatid mo. <laughs> Sakto na!
Ito na.
Nalaglag na.
Sakto na.
Nakakahuli din.
Ang kagandahan dito mga idol, ah, nagpainit ka na sa araw, ah, may pang-ulam ka pa, no? So kung wala po tayong mga ah, pulo na ng nylon, ayan, oh, pwede po yan, oh, yan, yung bote. Ah, pwede pala yan. So, sobrang nakakatuwa dito mga idol sa tabing dagat, no? Makikita mo yung sari-saring eksena ng mga ano, nangangawil. Katulad yan mga idol, oh.
Yan, kwan.
Ayan, oh. Ah, hindi lang pangangawil, oh. Nakapagkape ka na. Maaga pa, ah, nakatimpla ka na ng kape, ah, painom-inom ka ng kape habang ah, nagpupukpok ng ano, ng umang. Tapos yan, oh, oh, yan, oh, oh. Ihahagis mo na yung nylon. Ayan, oh. Simple lang to mga idol na gagawin, no? Kasi uh, una, kukuha ka muna ng umang sa tabing ilog, oh. Yan, oh, katulad niyan, umang, oh.
Eh, sabi ko na ano?
Ha?
Sabi ni Kuya Onal, pag nga daw hindi tayo naliliwit eh.
Tapos yan ang huli nila, oh, yan, oh, uh, asuhos. Ang gagawin mo dyan sa umang mga idol, yan, oh. Yan, kita mo yan mga idol, oh. Kinuha yung umang, oh. Pupukpukin mo yan kasi yung umang na yan mga idol, yung laman niya sa loob, uh, pipilasin mo, tatanggalin mo lang yung ulo, yan, oh.
Pangulam sa agahan, guys. Wala manguha, guys.
Uh, tapos uh, pag natanggal mo na yung ulo, saka mo uh, ikakabit yung uh, kawil doon sa laman.
Ito yung pangulam sa agahan.
So kasi pag may ulo mga idol, matigas kasi yung ulo, hindi siya basta-basta makain ng isda. Kaya ang gagawin mo doon, puputulin mo, tsaka uh, isasabit mo yung kawil, no?
Kita natin ito.
Ayan, oh, katulad niya, kita niyo mga idol, oh. Ayan, oh.
Lubay na.
Uh, ganyan lang yan mga idol, oh. Oh. Mga tatlong sabit lang.
Yan lang po guys, kaliliit guys ang ating ano, pain.
Oh. Ang ginagawa, pagkasabit mo doon sa laman, puputulin yung ano niya, yung pinakang uh, sipit niya. Kasi yung sipit, matigas kasi yun mga idol.
Para po makahuli. Oh, lulubay na patabi.
Ayan, oh, tinatapon niya.
Dagdagan po natin ito.
Ganyan lang yung mga idol.
Konti.
Ang kailangan ng kawil mo dyan, dalawa hanggang tatlo mga idol.
Ay, nako.
Uh, pwede rin isa kung hindi ka nagmamadali na makahuli ng marami.
Na po, ihagis na po.
Yan. Tapos ihagis mo mga idol, yan, oh. Oh, yan, oh. Ah, kasi yan, ah, merong bato, no, yung tingga na mabigat para uh, mabilis yan. Ang nahuli ng mga idol, oh. Yan, oh, asos, oh, napalag-palag pa, oh. Maaga pa, oh. Yan, oh, sariwang-sariwa mga idol, oh. Yan, oh. Asos po yan mga idol, nakikita po yan sa ano, yung sa pera baga na luma noon, yung bagol na pera.
Huli. Maganda yan, pag hindi na nagsapyaw.
Doon nakikita yan, eh.
Kuha na yung liwit, no?
O yan, oh.
Ang pain mo tambakan na, no?
O pinupukpok rin niya yung ano, umang.
So pagka dinawi na, oh, konting hatak-hatak ka lang ng konti, madahan lang, huwag masyadong persahin. Kasi pag mabilis ang batak mo dyan mga idol, matatanggal din yan. Kasi yung kawil na ginagamit nila dyan, maliit lang. Napakaliit lang mga idol, yung pinakang, pinakang maliit na yun, yung five seventy-two yung iba, yung iba naman, numero zero, yan ang nahuli nila mga idol. Oh. Sariwang-sariwa pa, oh. Napilig-pilig pa. Oh. Oh. Asos yan mga idol, tawag namin dito.
Laki ano?
Ah, makaliskis na isda yan, yung isda po na nabaon yan mga idol.
Parang malaki nga sauce ngayon.
Hindi po yan masyadong nahuli sa lambat kasi bumabaon sa lupa.
Oh, malaki oh.
Kagandahan dito mga idol, kapag kape-kape ka pa, yan, oh. Tingnan mo. Oh, diretso hagis ng kape. Kasi nga, <laughs> baka nalagyan na rin ng alat yung kape kasi natiplag-tiplag yung isda doon. Eh, nalagyan din ng buhangin yung ano, yung, ah, tasa. Katulad ng mga idol, oh. Oh, konting hila-hila mo lang yan mga idol, oh. Oh. So, hindi lang yun mga idol, no? Ang kagandahan, kayong mag-asawa ay pwede kayong ano, mag-jamming-jamming sa pangangawil ng isda katulad ng mga idol, oh. Oh, mag-asawa yan, oh.
Oh, shout out mo na. Tingin mo na sa camera.
Oh, <laughs> hindi mo na kailangang, ah, iwanan yung asawa mo kasi sa tabi lang naman dagat.
<laughs> I-upload. Mapapanood dito sa ano, Oriental.
Makapag, ah, tanggal-tanggal ka baga ng, ah, konting pagod, ah, konting stress, ah, para maging happenings naman.
<laughs>
Ah, iba kasi ang nagagawa nung, ah, fishing, no? Ah, nawawala yung mga problema natin. Ah, kasi minsan, ah, masakit na yung ulo natin kakaisip.
Mapapanood dito sa Oriental eh.
Ah, mabuti pa mag-ano tayo, mag katulad niyan, no? Oh, ang pulo na, no?
Ay, battery solution. Kaya pala hindi makakadami.
Battery solution. <laughs> Hindi naman kailangan ng magagandang pulunan, no?
<laughs> Yan. Yan, <laughs> sama ko na.
Yung iba kasi maganda yung kahoy, yung binibili sa hardware. So kahit saan mo pwedeng ipulon yan mga idol, no? So yan, oh. Oh. Konting bira-bira lang mga idol, no?
Yun, dawi din.
Oh, limasag na naman oh.
Ah, limasag, kimi. Kimi yan eh. Hindi mo na limasag, kimi. Ano?
Oo.
Oh, kimi.
Hindi eh. Tatlo, apat na yan.
Kain mo rin ng kimi?
Hmm, sarap niyan. Taba yan.
Na mataba?
Nakakatuwa mga idol, no? Ah, hindi lang yun mga idol, no? Ah, nakapagkape ka na, yan, oh. Ah, meron pang pandesal, oh. Yan, oh. Oh. Lahat po kasi ng nangangawil dito mga idol, merong baong mga kape, no? Pandesal. So ako nga nagdala rin ng kape. Madali lang itong gawin mga idol, no? Ah, una, mag-set ka muna ng araw na libre ka, no? Para, ah, makasama mo yung iyong ano, ah, family, no? Ah, kahit sino naman dito mga idol, pwede, no? Pwedeng mangawil. Ah, pwede bata, pwede babae, pwedeng ano, yan, katulad ng mga idol, oh, babae, oh. Oh. Ah, hindi lang ito, ah, panglalaki, no? Ah, pwede rin to sa babae, ho. Kahit na sa mga bata pa lang na ano, pwede nating turuan kung paano mangawil. Kasi nga, ah, madali lang kasi ito ginagawa mga idol, eh, sa tabing dagat, no? Ah, hindi ka nagagamit ng bangka.
Ah, ang kagandahan nun, ah, may mga fans ka katulad nito mga idol, oh.
Di, pati nga ng kape mo yun.
Oh, pakape-kape.
Ay. <laughs> Oh, labnaw ng kape mo yun.
Yata kape yan eh.
Wala pang biling kape.
<laughs> Kalab <laughs> Nilabnawan mo na eh.
May kape yan eh.
<laughs>
Ah, joke lang po yun mga idol, ah. Ah, likas talaga sa atin mga Pilipino yung ano, no, yung, ah, mahilig talaga tayo sa kape, no.
Oh, yun, nasa kapehan na rin, oh.
Ah, habang, ah, nahigop-higop tayo, ah, katulad yan mga idol, oh.
Oh. Isda, sa kapihan na.
Oh, pati yung isda nakalagay na doon sa ano, sa tasa, no. Sa tasa ng kape, pag ubos na yung kape mga idol, pwede natin ilagay doon yung isda, no. Ah, instead na ilagay natin doon sa buhangin kasi malagyan ng buhangin yung isda, yung kanyang ngasang, ah, napasok doon sa ngasang niya yung is-, buhangin, ah, mahirap din hugasan, no. Ang kagandahan dito mga idol, ah, masaya kayo, no? Kasi, ah, marami kayong nangangawil dito, no? Ah, mas the more na marami, ah, doon naman mas masaya, no? Nandun kasi mga idol yung part na nagkakatuwaan kayo, no?
Ano yun? Bitaw.
Yung, ah, nagbibiroan kayo.
Ah, nakawala, nakawala.
Ah, masaya mga idol, no?
Ay.
Masaya. Ah, katulad yan mga idol, oh. Oh.
Ay, ano yan?
Ah, katanggal doon sa kawil, oh.
Kimi?
Yun, dinakot na lang niya. Kasi wala yung kawil, ah, naihila na ng kawil, naiwan naman yung alimango.
Kimi.
Oh.
Kimi, ano?
Yan, dinampot na lang niya. Kasi sayang mga idol, eh. Ah, hindi lang yun mga idol, oh. Oh, yun, oh. Oh, may kape din sila, oh. Oh. Hindi pa nainom mga idol, bagong timpla, oh. Oh, sarap ng kanilang kape.
Ito yata nila yan.
Kasi yung kape nila mukhang mamahalin mga idol, oh.
Ha?
Ah, kung hilig nyo mamasyal mga idol, ah, dito mga idol sa tabing dagat, no. Kung mayroon kayong mga alagang pet katulad ng mga idol, oh. Oh, dala niya yung kanyang alaga mga idol. So na-exercise mo na yung katawan mo, pati yung alaga mo. Ah, masaya ka pang nakakapanood, no, ng mga magagandang eksena dito sa tabing dagat, no. Ang maganda mga idol, magsama ka rin nung ano, nung, ah, tagakain ng merienda mo. <laughs> Katulad ng mga idol, oh. O, habang, ah, nag, ah, kakawil-kawil ka, ay may nagkakain naman ng merienda.
Tingnan mo na to.
Sobrang nakakatuwa talaga mga idol kasi, ah, kalma yung dagat, no. Ah, hindi masyadong malaking alon. Kaya, ah, ah, pabor, no, pabor sa mga namamasyal at, ah, mga nangangawil katulad ng mga idol, oh. Oh, dawi na naman, oh.
Ay! Kimi, ini.
Oh. Marami din pala dito mga idol na huli yung mga ano, yung mga alimasag, no. Saka yung kimi na tinatawag nila, yung kulay dilaw na, ah, kasama rin, kauri din ng alimasag, no. Ayan, oh. Oh. Kukunin mo na lang mga idol, no. Dadamputin mo na lang. Kasi bumitaw na sa kawil, eh. Ah, simple mo lang gagawin mga idol, no. Wag, wag mo lang siyang batakin ng mabilis kasi pagka binatak mo lang mabilis yan, ay nakakatanggal din yan. So dahan-dahan lang mga idol, no. Katulad nito mga idol, oh. Ayan, oh. At ang pagbira niya dahan-dahan lang, no. O yan, oh, patay-patay lang, oh.
Oh, dawi, bibi, dawi, oh.
Kasi pagka inapura mo yan, matatanggal din yan kasi mahina ang ano niyan, yung nguso niya. Oh, yan, oh. Saka mo, ah, tatanggalin yung kawil.
Huwag ka dyan, huwag ka dyan, dito ka dali, dito ka, huwag ka dyan.
Lagay mo sa balde kung may dala kang balde.
May kawil dyan eh.
Samahan mo na rin ng tabo kasi mag-asawa yan, eh, yung balde at tabo, eh.
Wala, tayo dali.
Ebe, tingin.
<laughs> Ayan, oh, mayroon pang baby, oh.
Wala, pa, pa, maliit to.
Sabi ko, walang daya sa pamilya to. Oh. Naka-divide na yan. Tatlo lang kami.
Oh.
Yan, oh. Ihahati na yan. Gagaya na, oh.
Hmm.
Ako mamili na siya dyan kung saan dyan. Ito kay Sinet. Ito daw ang akin. Ito kay Tess.
<laughs> Tagigisa.
Almusal na. Almusal <laughs> namin yan ngayon.
<laughs>
Walang daya yan, ha. Ako parehas yan.
Sobrang nakakatuwa talaga mga idol, no?
Tatlong nini-nini, tatlong asuhos.
Ah, yung huli mo, pwede mo nang i-divide sa <laughs> family mo kung ilan, kung ilan ba kayo sa buong family mo, no?
Nadagdagan, akin ang laman.
Kung tatlo kayo, tagigisa kayo, ah, tagigisa ring alimango, no? <laughs> Itong pangangawil ng asos mga idol dito sa tabing dagat, ah, panahon din to, no?
O, tingin mo na sa akin vlog.
May mga panahon din na wala, may mga panahon din na meron.
Tingin mo na, bebe. <laughs>
Seasonal din kasi ito mga idol kasi ah, panahon lang ito ng ah, tag-amihan, no? Ah, pag malakas ang amihan, yung mga tubig natin nalabo, no? Nalabo yung dagat kasi biglang laki yung alon tapos lalabo yun. Tapos pag biglang kalma niya, yun na, ah, naglalabasan na yung mga isda na yan. Na nahuhuli nila ngayon, no?
Yun, dami.
Katulad niyan mga idol, oh. Oh. Laki, oh. Laking asuhos, oh. Oh.
Yun, oh, laki, oh.
Yung ganyang kalaking asos mga idol, malalaki na yan kasi hindi yan nalaki ng talagang laking-laki, no? Ah, ganyan na lang talaga ang laki niyan. Hindi siya yung talagang katulad ng mga talakitok na lumalaki ng mas malaki pa sa higit sa inaasahan mo, no? Kaya pagka nakita mo na nakakahuli sila ng mga ganyang isda mga idol, yung, ah, ganyang size na yung laki ng asos, pwede na tayo mag-harvest niyan, no?
Ilagay mo sa bulsa.
Ah, pwede na tayong mangawil sa tabing dagat.
Ay, kimi na naman.
At hindi lang yan mga idol, no? Ah, pwede po tayo dyan, ah, gumamit nung, ah, yung bobo, yung traps mga idol, traps para sa mga alimasag at alimango.
Oh, lamang. Lamang na sa kanya, sa ulam. Yan, tumakbo pa, oh.
Pwede po yun mga idol sa panahong, ah, ah, naglalabasan yung mga alimasag na yan, no?
Dagdag na naman yan.
Ah, pwede po yan mga idol. Shoutout po sa ating lahat na nanonood ngayon, no? Nagpapasalamat po ako sa inyo mga idol. Ah, wala po kayong sawang, ah, sumusuporta at nanonood po sa aking mga bagong vlogs, no? At mga video. Thank you ng marami mga idol. Ah, wag po natin kalimutan, no, pag mangangawil tayo mga idol, no, ah, magdala po tayo ng kaserola at saka yung tasa, no, para paglagyan ng ating mga isda katulad yan mga idol, oh. Oh, pagkatapos mo kape mga idol, eh, diyan mo na rin ilagay yung isda mo para maipon mo, no. Baka mamaya lumukso pa yan, bumalik doon sa dagat. Yan, katulad yan mga idol, oh, ayan, oh. Oh, dami na naman mga idol, oh. Ayan, oh. Sariwang-sariwa mga idol, dami na nilang huli yan katulad ng mga idol, dami, oh. Oh, yan, oh. Isang kilo na siguro mahigit sa mga idol, oh. Oh, hindi lang ah, pang umagahan yan, idol. Ah, pati tanghalian at hapunan, ah, makakaulam ka na yan mga idol, no? Basta masipag ka lang at ah, maaga kang gigising, no? Ah, para makapangawil ka sa tabing dagat. Katulad yan mga idol, oh.
Huli na pala yan!
Oh.
Ah! Oh.
Hindi pala yan, demonyo.
Pa, anong klase ang huli? Tingin. Oh.
Ibang species na naman to.
Ibang species naman yan eh, oh.
Oh, ano klase yan? Oh, Malad demonyo. <laughs> Malad demonyo ang alimango.
Iba-ibang mahuli mo dito mga idol, no? Ah, iba-ibang klase ng isda at ah, mga alimango, no? At ang kagandahan nito mga idol, kasama mo yung buong mong pamilya, no? Ah, hindi lang kawilan, ah, kainan, dito na kayo ah, magmerienda, no? Pwede din dito mag, mga idol yung maghapon kayo mag ano, mangawil, no? Ah, pagkatapos niyo mga diretso ligo na. Katulad yan mga idol, oh, dawin na naman, no? Ayan, oh, oh, ayan, oh. Ah, isdang manitis yan mga idol, no? Ah, iba-iba kasi ang nadawi, merong manitis, may asos, may talakitok, at ah, alimasag. Katulad yan mga idol, oh, dawi din, oh. Oh. Basta ang gagawin mo lang mga idol, ah, sipagan mo lang, no? Ah, gising ka ng umaga, kuha ka ng umang sa ilog. Kasi yung pamain nila, doon kinukuha sa ilog, no? So, salamat po mga idol sa lahat ng nanonood ngayon sa aking ah, video. Ah, abangan po niyo mga idol yung next vlog po natin. Yun lang mga idol, maraming salamat at God bless po sa ating lahat.